So what's up? Good morning mga pre. Nami ni Puloy diri ron sa Amerika.
Mang harvest ni.
Nami sa Amerika pero na mura lang sa Cebu. <laughs> Joke lang. Nami diri sa kuan sa Manila. Manguan mi, mangharvest mi og kining dragon fruit. So yugi man ninyo mga bay, mangharvest mi bay og dragon fruit kay perti nang daghana ron day, pula na kaayo. Pula na kaayo ba? Tanawa ninyo ha. Magsugod diri oh, draw. Nato diri ikaw na number one, daghan dako is tanan. Sinuong pa ang prutas. Oh.
One down.
Mahimo si Kaido sa One Piece katong kontra ni Luffy mga emperor mao ni.
One down.
One down. Big. Ni small. Ay, daot may. Hindi yan pwede. Ito. Dalawa.
Mm. Two down. Wala pa niyo.
Wala pa yan, di pa pwede. Ito. Lo. Lo.
Three down.
Eh, katulo. Proceed ta si kaupat, mga kahapi. First time.
Okay. Lisod kay kuha. Dagag tunok.
Ah, di pa ni pwede kay medyo ano pa, na green green pa.
Luspad-luspad pa.
Ito naman eh, hindi pa pwede. Itong isang to, pwede na.
<laughs>
Hinahinay lang ta mga kahapi kay perti man jud ning tunuka. Kung pinaspasay tani, kita may madaot. So pat. So katong wala na mo kuha ah, di pa na pwede kay naa pa may green sa ilawom na. Kana dili pa kaayo red. O kani po dili pa. Dili pa na siya pwede. Kay imo nang kanon. Mahimo si Green Lantern. Mas mahimo si The Flash, mahimo si Green Lantern.
Wala.
Lagi mo nang kanon ng green, mahimo ang green minded.
Mm.
O kani napa diri o nakaluha diri o agay. Tingnan natin to kung pwede na ba ito.
Pwedeng pwede.
Hindi pa pwede. May green pa agay. Proceed ako sa pangalawa. Oh, kare, tanaw na to.
Uy.
Unsa man ni kada dugay man lagi ang progress ani mga naa diri.
Amigas yo.
So wala pa na mga kahapi, di pa na pwede. Kini murag hinog na jud kaayo. Kini. Katong mga wa na to kuha ah, di jud to pwede kay kuan. So binisayon na to.
So, unom. Kaso, ang pangulmigas ang uban pito. Kani siya kapito ni.
Oh, bali.
Karon kay Biyernes, eh, Sabado man magpataba ta. Pito. Walo. So kaning naa diri nga area small. Karon nga mo video tanawa to dito.
Aray, tambal.
So ga sikit-sikit diri oh mga kahapi oh. Malagi kuha na hulmigas ang ato ani ro gihurot ba ni sud ani. Pito, walo, siyam na ni. Ugi pang kuha na no hulmigas lagi, hugasan ta ni ron. Sa sobra katamis ba? Pulo.
Puno na.
Puno na to. Baldi kadaghan sa hulmigas. First time ni nahitabo nga gipanghulmigas akong dragon fruit. Agay! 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 Agay!
Aray, puno na.
Small na, small na to big.
Kono ng migos eh.
Kay kuha ni Luis. So si Puloy atong pakuhaon na to kay sakit kayo sa kuha ng tunok. Kana sila watong pa na mga three days. Mag-red na talaga yan. Yan, may mga tumira nga ulmigas oh. So unsi na. Pwede na small ni siya. Huwag mo ni paliton sa Gaisano, reject ni. Di ni pwede, pero yung ganito nga size, ito, mapalit mo twenty.
Pero na may nilang twenty.
Pero hindi yan sa ano, sa Gaisano, hindi yan pwede. Ito, pwede na ito. Crazy na. Ang dami na na-harvest natin, guys. Yung mga ano, tinirahan ng hulmigas, ato ng hugasan. Crazy, torsi. Oh, grabe, for the first time ever. Ano, daghan mig harvest na.
Ay, daghan kayo.
Kay kami pataba.
Kana dili pa.
So, kini siya, we still need two days or one day. Medyo layuan mo naman. Kani siya, mga two days pa. Kini, dito na nimo. Pwede na. Pwede na ito i-harvest. Pero kainin mo ito mamayang hapon. Mga ganito itsura. Kabisado ko na yan dahil ano.
Kana ay.
Puno na oh. Tingnan nyo. Thank you Dragon Fruit sa ano, mga bunga. Sa blessing. So dahil syempre, dahil syempre, marami tayong harvest ngayon. Sa sobrang dami nito, iba nalaglag na, iba nakain na ng mga bata. Namimigay tayo ng dragon fruit doon sa mga ano, mababait na tao.
Mamimigay tayo ng dragon fruit kay Sami, kay Kuan. Sa number one yun sa listahan sino yung Sami si si Ate, Ate Bubong niyo.
Healthy man niya no. Tambal pa na sa kanya no.
Hindi ko na nabilang, pang twenty na yata ito eh.
Dagono uy.
Eh mamaya, bibilangin natin ulit mamaya mga kapi kung ilan talaga yung hinog na nakuha natin.
Oh, bundok na.
Alam mo kung sino number one na masisihan? Yung mga bata. Kaso nasa loob sila nagpapagaling pa eh. Alam mo, punong-puno na yung timba namin. Hindi ko in-expect na mapupuno. Ito, panghuli na yata to.
Mga gilas.
Okay, hinog na. Para sa likod, may isa pa no, o dalawa. Loy, magpataba ka ngayon, Loy, ha? Lagyan mo ng pataba yun, no? Medyo nag-yellow. So, ito na, mga kapi, no? Ang bigat, mga nasa, mga nasa five kilos.
Puno na kayo.
Aray. Kunin mo ngayon, naipatong ko dyan, oh. Tingnan nyo mga kahapi, oh. Kasi naglinis kami ng ano, ipinatong namin kanina lang yung sa pintura. pintura. May kuha na to namin.
Napam di dagan diri ay.
Ito na, oh. Kuha na to mga kahapi. So kasi ngayon, magpapataba tayo. Ito, magamit pa to. Dito ka muna, kaibigan. Dito sa ilalim. So tingnan natin kung hinog na ba itong isang to. Ito sa area na to, kulang to sa ano. Lagyan natin ng medyo, ano, kulang pa to, dalawang araw pa. Hmm? Wala na. Hindi siya nag-yelo. Bukas pwede na yan. Uy, gagi, ang laki naman ng ano, board, borders natin dito. Ikaw ang kumuha niyan, Loy. May border tayo dyan, Loy.
Hmm.
Kunin mo na yan. Hinog na yata yun, pisita. Hinog na? O sige, kunin mo. Tuyo ka. Ang dami na mga kapi. Meron kami mga large, may extra large, meron mga large, meron medium, meron small. So dito sa area na to, wala pa. Ito medyo nagpula na. Pero dapat nagsasabay yan magpula eh. So ang gagawin mo ngayon, Puloy, yung magano ka ng balde mamaya. Tapos magpataba ulit dito kasi one week nang nakalipas, nagyiyelo siya eh. Kunin mo. Nandun, last na yun mga kapi.
Ito na yung panghuli. Kasi marami pang bunga pero green pa. So dito, hindi siya red na mga langgam ang nan- nakatira o yung sumisipsip ng ano, itim.
Team.
Pero masakit din mangagat yan. So tara, ito na yung panghuli natin ano. So far, ito yung mga dragon fruits na nakuha natin. At uh, yeah, salamat sa dragon fruit na ito dahil binibigyan kami ng magagandang bunga. So ngayon, dahil siyempre nakapag-harvest kami ng marami, ang gagawin namin, hugasan ito, bilangin natin, hugasan, lalagay muna natin sa ref, tapos pamamahagi natin dun sa mga dapat pagbigyan ni mama. So, share the blessings kasi ang dami nito, hindi namin mauubos to. So, may mga pagbibigyan na kami nito. Doon si kay Tibobong, kay Musami, kay, kay Uncle Nelson, kasi pinapabigyan yun, kay, kay ano, basta. Tapos dito, kinakain namin. Tapos kani, kay nagyelo man siya, lagyan na siya ng pataba na po. Tapos pagkatapos na namin magawa lahat ng gawain, maglalagay ulit siya ng complete dito, tsaka yung potash para mawala na yung pagpaninilaw. Kasi naninilaw yan siguro dahil sa hindi nagkulang sa buhos yan. Gawa ng nag-uulan na naman na over siya sa tubig. So tara, hugasan na natin to. Ito mga kapi, tingnan nyo to. Ito yung pinakahuli natin kinuha. Ito rin pinakahuli natin hinugasan. Ay, yung hulmigas sa Bisaya. Ang langgam agad sa Bisaya mga kapi. Birds yan sa English. So, dara, ato niyo na inayan. So, may kaduha, small. Siyempre, manghatag ta mga kapi katong quality nga dragon fruit. Ito manghatag atong gagmay. Di ito manghatag atong gagmay kay mapintasan niya ta. Bawo ka sa panahon karon mga kapi, manghatag ka. Nya, imong ihatag gamay ra o bati.
Tagaan sa kagbungang bati.
Kadungog pagkagbati. Pero siyempre di man tanan, pero kasagaran. Di man tanan pero kasagaran, no. So yan sa inyong ihap, upat, lima, unom. So hinahinay lang nato kay pag tinagidaghana pero buyag. Kay way back twenty twenty-two ang among pinakadaghan nga harvest is dose. dose piraso. Moto kanang isang bulto ba. Tapos wala nang mga kanang on the way nga kana ganing i-harvest nimo for two days, three days, pwede na i-harvest. Walang ganun. So medyo mabagal ngayon dahil pangatlong bunga niya na ito.
Pangatlong season, so ang dami ng uh, ano namin. So kung tutusin, madami, daghan gyud ni siya kay kanang katong bag-o niyang pamuwak, nangatagak ra man gud ang mga buwak. Dili mo dayon ba, mo yellow ra siya, inig yellow, tagak. I don't, we don't know, mana to siguro sa kainit. Eh that time, wa pa man gasugod ang uwan, no?
Mm.
Sa kainit, tapos mo to, among gipataba, nagdire-diretso mabuwak. So karon ang among problem is mga hulmigas naman, kay naay mga puwang nga hulmigas, sakit kay mamaak. Wa ta ihap, pila ni? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Jis.
Ito, merong may langgam, may hulmigas. Pero wala yan ka-penetrate sa ano, wala yan ka-penetrate sa part na imong kauno. Nara siya sa iyang balat. Nara na sa unod. Ay sa kanang iyang panit ba? Nasa balat lang yan. Pag ito binalatan mo, wala na yan. Ito, pasampu. Grabe mga kahabi, mga blessing, malaking blessing talaga to.
Dose. Dose na, dose.
Dosin ni duha.
Oh.
Yung mga may hulmigas, inaano ko muna, binababad ko muna kasi katorse.
Catorce.
Babad ko muna para maglabasan yung hulmigas o yung mga langgam. So, katorse na. Pero yung mga ganito kalalaki, yung ganyan, magagrasp mo ng ganyan, ito nasa eighty, seventeen. Ito wala na itong mga hulmigas. Ah, ito, ito, sobrang laki. Tingnan nyo ha. Ito yung dangkal ko. So, three fourth siya. three fourth. So, ganito kalaki. Ah, pag binili mo to, ito sa Gaisano meron na ito. Hindi na ito reject sa Gaisano. Pag ganito kalaki, nasa one fifty. Ewan ko lang sa Maynila kung magkano to.
Uy, nga na, back, oh.
Mas mahal to. Oh, naalam ko yan dahil pumupunta ako ng Gaisano, di ba? Kini, ito rin, ganun din. Nasa one fifty. Ang laki nito. And, twenty. So, twenty peraso yung ating na, ano, so far. Sa pag-harvest natin ngayon, twenty. Ah, ito na. Ilalagay natin ito sa mesa. May ud? Patingin. Kuha na natin ng mga liso, anak. Yung mga itinapon natin doon, kuhaan mo na liso, ha.
Mga buslot.
Sige, ano mo na yan? May ulod na yan. Itcha mo lang muna yan dyan sa gilid.
Ari lang eh.
Diyan lang muna yan. So, medyo ubos-ubos na yung bunga kakabigay natin. So, thank you sa Dragon atong uh, Siko Carabao o yung guyabano natin. Dahil binigyan tayo ng napakaraming bunga. Sobrang dami. Sa dami ng bunga, tignan nyo naman kung ano nangyari sa puno. Oh, tumagilid. Pero yan ay meron na yung ano, meron ng support. Lalagyan na namin ng support yan para hindi, ano, may malaki pa dun, oh, dalawa. Ayun, oh, nakita nyo? Ayun, oh, tuturo sa inyo. Sobrang laki niyan. Sa video, hindi lang ganun kakita. Loy, may malaki pa yun, oh. Doa, gakumpul.
Tro, paginay dia, ang lalim niyan. Ayun oh. Ah. Ang dami sa ibabaw. Pwede na natin ibenta sa dami niyan, ayun oh. Ayun sa mga kahapi, ano. Ang dami niyan. Ito pa isa oh. Kaso ito, inanuhan na ng mga langgam.
Ah, dili pa man na ya.
Ha?
Dili pa na.
Pwede mo nang kunin yan. Kuhain mo yung ano, hagdan.
Kani. Dili pa na oy.
Yan, pwede na yan. Ha?
Gahi pa man.
Paumuko na tanan. Yelo naman na. Ayan. Kinuha ni Puloy oh. Ha?
Gahi pa man.
Basta nag-yellow na, kunin mo na. Kasi ano na yan. Papunta na yan. Magulat ka na lang. Bigla na lang babagsak yan.
Buk-buk.
Uy, may ano, may insect oh. Tingnan nyo. Ano yan? Anong klaseng insekto yan?
Ano bagay siyang tunok.
Lagi, nabagay siyang tunog. Ah, di ba mo? Tingnan nyo, oh, may insekto na ano, nababagay sa ano. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa insektong yan. Para siyang guyabano. Nagko-camouflage siya sa ano, sa bunga. Ito may part na tatanggalin ka kasi nangitim. Pero pwede pa to. So yun na mga kapi, si, si Leonard o si Puloy ang umakyat. Puloy, wag mong hatakin na kasi yung ano, na ganyan po siya kasi nga dahil sa sobrang dami ng bunga. Ayun, para siyang naka-Y. Marami siyang bunga. Ayan, meron pa nga dun oh. Akin na. Ito, mahihinog na ito. Meron pa dyan. Ito, tagtunagan. Di panguha na nimo.
Ay, ang uban gahi green pa.
Ayun oh, tingnan mo to. Ayan, kaya mo yan?
Hmm, mo na wala maabot ya.
Ha?
Hindi na maabot.
Di na maabot yan? Kahit tumayo ka pa?
Hmm.
Sige, ano na lang natin yan. Gawa tayo pamingwit mamaya. Tara na, bilangin na natin yun. So, mao na to mga kahapi, no? Ang ato ang vlog is Tagalog English. Eh, Tagalog English. Tagalog Bisaya. Tagalog Bisaya atong vlog. Kuwari, loy. Kuwari. Tagalog Bisaya atong vlog kay kana laging di pa kasabot ang tanan ba, pero kani nga vlog ato na essence tagiya. Di mo niya mo. Di niya ako, di ako itanom. Kaya kila mama ito. Sa nanay ko to eh. Pero kami lang kumakain dahil nasa Amerika sila eh. So, yan, tara siya. Tignan nyo na lang sa vlog ha. Kaya ano ko sa vlog to.
Yan, so kasama ko sa pag-harvest si Puloy na butan na. So hopefully ano na tani. So apil-apil lang tayo po sa atong kabuang sa pagkakaroon ni ngano lang sa atong vlog, we don't have the time na mag mag-shoot og mga short videos or short films kasi kapoy kaayo, kapoy kay ako tanan. But for now, sa mga ganahan mo subscribe, subscribe lang mo guys kay pampalit og gatas ug diaper sa mga bata. Maura na og sige ganahan ay tan-aw. <clears throat>